Hello mga mami! Sa videong ito, samahan nyo kami ni Sam. Magpupunta pala kami ng city ngayon kasi nga magpa-process ako ng aking driver's license.
Medyo
Malamig nga pala ang weather natin ngayon mga mi kasi nga malakas ang ulan kagabi at kasama ko nga pala si Mama at yung kapatid ko na naghahatid sa amin doon sa sakayan ng bus.
at dahil
Dahil nga maputik ang daanan mga mami, ito naghuhugas kami ng aming paa sa gilid ng kalsada. Buti na nga lang nga may libreng tubig dito ang may-ari sa gilid ng kalsada.
da
Anyways mga mi, ito na nga pala kami, naghihintay na po kami ng Sibro. At ito nga si Sam naiinip na, kinukuha na yung tinali ko sa kanyang buhok.
at ito
Nakasakay na po pala kami niyan, mi, at nainaantok na nga si Sam.
at pagkarating
Pagkarating nga namin sa city, mi, ay dumiretso na kaming kumain ng aming almusal. At pagkatapos nga ay nagpunta kami dito sa Palaw Hotel. Nag-i-inquire if meron silang available na standard room.
but unfortunately
Unfortunately mga mi ay wrong timing kaya naghahanap muna ako ng ibang matutulugan namin ngayong gabi. Magsistay pala kami dito sa city ng 2 gabi. At blessedly may nahanap ako agad-agad dito po yan sa YM Business Inn. At blessedly yung hotel na nahanap ko ay malapit lang sa City Mall at sa Gaisano kaya paits na.
at affordable
Affordable at reasonable po yung presyo nila dito. Anyways mga mi, tara akyat tayo sa itaas para makita natin yung room namin.
kumuha
Kumuha nga pala ako ng room na pang 2 gabi mi kasi nga hindi talaga ako sigurado if madali ba matapos yung ipaprocess ko dito at para na rin mapasyal-pasyal ko si Sam ng paminsan-minsan lang dito sa city. At gusto ko nga siyang dalhin sa swimming pool bukas pag maganda yung tiyempo. Hopefully, anyways mga mi, ito na nga pala yung room na kinuha ko. Dalawang bed po ito kasi nga kasama ko si Mama. Pero nung nakapasok kami sa loob ay napagdesisyon na namin ni Mama na iilisahin namin yung bed para hindi mahulog si Sam pag natutulog. At ito nga pala yung room nila. May furniture na po nalagayan ng damit dito sa gilid. Diyan ko nga po ilalagay yung mga gamit namin ni Sam mamaya.
dyan
Anyways mga mi, ito na nga pala yung bed na ginawa namin isa ni Mama. Pagkatapos nga pala ay pinapahinga ko muna si Sam. Nanonood pala yan siya ng TV at tuwang-tuwa yung babae kasi nga malamig. May aircon at syempre may TV na wala ito sa probinsya. Kaya sayang-saya si Sam. At pagkatapos nga mi ay nagpapaalam muna ako kay Sam. Magpapamedical kasi ako before ako mag-take ng exam online para sa renewal ng aking driver's license.
iiwan
Iwan ko lang kasi sila dito ni Mama kasi nga masyadong mainit sa labas para buhat-buhatin ko sa Sam. Dito na lang sila para makapagpahinga naman. At pagkadaan nga ilang minuto ay umalis na ako kasi nakita ko pala sa oras na mag-aalas 11 na. Baka pagdating ko doon sa clinic ay wala na doon yung doktor na magbibigay ng aking medical examination. At ito nga pala yung clinic dito na LTO accredited sa San Carlos City. Nasa Center Mall po siya banda sa taga San Carlos na hindi alam.
E
At ito na nga, nakuha ko na din yung medical result ko. At pagkatapos nga ay bumalik ako ng hotel para magbihis kasi nga magpa one by one ako para sa aking TIN ID.
at before
Before nga pala ako pumunta sa LTO, kumuha muna ako ng online exam na kailangan kong ipass, na kailangan ko ding i-print bago ako magpunta ng LTO. Buti na nga lang, mi one take lang at napasa ko agad yung exam. Kaya tara, gura, punta na tayo ng LTO. Pagkarating ko nga pala dun, bandang alas 2 na pala at wala na pong medyo katao-tao. Ito pala yung LTO ng San Carlos City. At ilang minuto lang pala pagdating ko dun kasi kumpleto na ako sa papeles ay nakuha ko na agad yung bagong driver's license ko.
At before nga ako bumalik ng hotel, mi, ay dumaan muna ako dito sa grocery nang makapagbili ng snack at kailangan ni Sam para doon sa room namin.
At pagdating ko nga sa hotel, mi, ay tulog pa rin si Sam. Magpupunta sana kami ng park, eh kaso medyo late naman kaya bumili na lang ako ng aming hapunan.
Anyways mga mi, maraming salamat po at maraming salamat po Lord sa blessing.